Ay, putang ina.
Yo, what's up mga idol? John RIDE T V here. Ito nga, naghanda na kami at para pauwi na mga idol dahil ginabi kami dito sa pinsan ko sa Cavite. Pauwi na kami, pinalipas lang namin yung traffic. Ito ay mga alas otso pa lang bago o mga ganong oras mga idol. Ito ay nagkikwentuhan, magpapaalam kung kailan babalik. <laughs> So yun nga mga idol, no? Tayo pauwi na. And kailangan sama pa rin natin ang dalawang pinsan natin, si Kamensahero at si Mark Sonyo.
Mga idol, pauwi na tayo, no?
And ito yung tiyahin namin.
Si Kamansahero.
Hinatid kami dito sa labas para i-guide.
Pauwi na tayo.
Chinicheck ko pa nga yung oras. Sakto lang to dahil gabi na rin, no? <clears throat> Isang araw din kaming kwentuhan, inuman. Siyempre, namiss din namin ang bawat isa sa amin dahil dekada, dekada mga idol na di kami nagkita ng tiyahin ko, no?
Sana all.
And pumunta nga rin dito ang lolo namin, yung nanay ni tatay, o pinsan ko, pumunta din.
Te, ano kami, te? Thank you, ah. Thank you. Ah, thank you. Thank you. Ah.
So yun mga idol, kami paalis na rito, no? Yan. Dito mga idol ay relax lang kaming pauwi. Napakabagal ang pangpatakbo namin.
So, yun. What's up, mga idol? Update tayo.
Halos hindi kami nagpapatakbo dito idol ng mabilis.
Tayo pauwi na.
Halos umabot lang kwarenta, singkwenta kasi nga medyo nakainom kami mga idol.
Tapos na ang kwentuhan, mga idol.
Pero alam namin na hindi naman ano yung talagang lasing. Sakto lang talaga.
Tama lang.
<clears throat> Ayan.
Uminom kami, mga idol, pero tama lang.
Dahan-dahan niya kami rito kasi nga medyo mataong lugar.
Sila kasi nag-ubos pa silang tatlo eh. Ako hanggang dalawa lang eh.
Ayan. Ayan, medyo malubak yung daan nila mga idol, no? <clears throat> Halos sakto lang talaga yung patakbo namin, dahan-dahan lang din. Ayan. Maliwanag naman yung ilaw natin kasi nga talagang nakadesign to para sa mga madilim.
Oh, sigsag-sigsag na oh. Delikado to ah.
Yun, what's up mga idol. Dito ay dandahan niya kami dahil ito ay medyo malubak. Malubak talaga yung daan nila, parang binutas. Maraming lubak palabas. Hindi ko alam kung bakit ganun yung daan nila. Dito ay umovertake nga ako rito. At lag, talagang sinusundan ko lang talaga tong si Kamensahero dahil pinapagitnaan namin ni Mark Sonyo siya, no, nung pinsan ko. Pinapagitnaan ko namin siya. Ayan.
Halo dito, ako lang ang na, ako lang nagpapahuli. Yan, ito yung daan nila. Yan.
Ano
Butas-butas. Kaya hindi kami makapagpatakbo ng mabilis dito. Yan. Dito, ayan, tingnan nyo, ayan, kung makikita nyo, nagsisinyas si Kamensahero na may mga lubak, no? Kaya nakikita ko pa.
Malubak mga idol.
Pero yung ganyang pagitan namin, halos kahit mamreno kanyan, dikit, no? Nawala din kasi sa isip ko talaga eh. Kasi talagang ayaw ko din mawala, ayaw ko rin makawala sa kanila sa paningin dahil magkaligaw-ligaw kami kapag ka maglayo-layo.
What? Bro, what are you talking about, man?
Kaya tutok na tutok din ang bawat isa sa amin, no?
Hindi totoo yan.
Ayan.
Bola lang yan.
Dito, talagang sunod-sunod lang ako sa kay Kimensahero, tsaka si Mark ang nangunguna.
Anong bola sa sinabi ko?
Si Mark kasi medyo may kabilisan ng tumakbo dito nung malapit kami sa labas.
Surprise, motherfucker.
Yan. Patakbo siya ng mabilis. Yan. Kaya umovertake kami. Kaya si Mark Kamensahero, kung makikita nyo, nagsinyas ng paa. Pero alanganin talaga kasi sobrang lapit. O, ayan o. Ayan. Itong di ko inaasahan na pangyayari mga idol. Naku po. Ayan o. Ang lalim. Ayan. Dito ako na disgrasya mga idol. Ayan. Ayan. Talagang, talagang kumbaga umangat ako dito eh. Ayan. Ayan. Dito, nagbubusina na ako dyan mga idol. Binubusinahan ko na si, sila para alam nila na mayroong nangyari sa akin. Kasi yung box sa likod ko mga idol, naputol.
Ay putang ina.
Naputol talaga mga idol. Yung pag-angat niya, yung pag-angat ko na yun, doon naputol yung lock ng box ko.
Ay putang ina.
Pero nakasandal siya sa likod ko. Alam ko kasi maraming nakabuntot sa akin, kaya hindi ko agad pinreno. Tingnan nyo naman, halos kwarenta takbo ko doon. Kaya inalalayan ko siya maitabi.
Kaya
Ang box na sa likod ko lang nakasandal mga idol. Sa awa talaga ng Diyos, hindi siya nalaglag. Nung tinabi ko, tsaka palang nalaglag yung box mga idol. Yan. So, thanks God pa rin talaga kasi nga, kung nalaglag ang box sa likod, maraming aksidente. Daming motor kasi sa likod ko nakabuntot. Yan. Kaya, nung pagkatabi ko, dyan ko na rin talaga siya nalaglag yung box. Ay, grabe. Pinawisan na wala yung lasing ko dito mga idol. Grabe. So, agad rin akong tumawag sa tropa, no. Ayun, no. Kung makikita nyo, idol, putol. Putol yung box. Ayun, no, yung pinakalock.
Ay naputol.
Ayan. Yung box plate na panlock dito sa kulay pula sa bakal.
<clears throat>
Putol, mga idol. Umangat eh. Buti ka mo, hindi siya tumilapon sa kalsada. Kung may tumilapon, siguro may maaksidenteng mga nakamotor. Sa sasakyan okay lang kasi masagasaan. Pero sa motor talaga maaksidente. Malaki kasi yung box, box ko mga idol eh. So ngayon, ang ginawa ko, tinawagan ko muna yung tropa. Kasi mabilis takbo nila eh. Kung baga, palabas kasi ito ng highway, ng main highway mga idol. Kaya nakabuelo si Mark eh. Kaya hindi ako napansin ng dalawa.
Kaya ayan, tinawagan ko sila. Ayan, tsaka chinik ko yung, chinik ko to, yun, ayan yung <clears throat> pinakalock kung ano yung nangyari. Yun nga mga idol, putol. So thanks God pa rin talaga ka, dahil hindi tayo na-aksidente.
Oh!
Hindi, hindi ako sumimplang.
Malas.
Kumbaga hindi ako tumumba. So ayun, dumating din si Kamansahero.
Siraan ako eh. Mak-mak. Mak-mak.
Pagtawag natin, agad silang dumating. Ayan. So ni-rescue tayo dahil kailangan ko, aalis na rin sana ako para mag ano sa gasoline station, pero kasi wala tayong tali.
Laglag yung ano eh. Yung sa butas na inano mo. Umangat ako eh.
Yung box ko kasi medyo may kalakihan.
Ayun, laglag yung box ko. May tali ka ba dyan?
So doon, at meron talaga si Kamansahero na tali.
Hindi, sa ano lang. Mak-mak.
So provide niya para sa atin yung tali <clears throat> para maiuwi lang natin ano. <clears throat> Yan. Ah, grabe, pinawisan ko dito mga idol dahil di ko alam kung anong gagawin ko nung time na umangat ako eh. Kung mga maliit lang gulong ng Aerox ng motor ko mga idol, siguro simplang ako. Kasi sa lalim ng butas na yon, sisimplang talaga ako doon.
Bumigay.
Pero may kalakihan kasing gulong natin, kaya ayun, di tayo sumimplang, no? <clears throat> Ah, so dito, kinukuha ni Kimansero yung tali niya, no, para maitali ko yung box ko.
Siraan tayo mga idol. Bumigay eh.
Kasi hindi man to scooter yung type yung motor natin para mailagay sa harap, hindi eh. Ang laki kasi yung box ko eh.
Yun. <clears throat>
Ayan, ayan yan yung tali na inabot ni Kamansero. Itali ko sana. Ayan. Para hindi lang umangat at maiuwi lang natin, ano, kasi malayo pa tayo, Cavite pa.
Umangat eh, putol eh.
Ayan, may ilaw si Kamansero.
Ayun oh. Putol eh.
Ayan. Ayan. Titatali natin dyan. <clears throat> Grabe.
Buti napansin mo.
Pero okay kasi lahat sa amin, lahat kami dito, kumpleto kahit ano para to the rescue mga idol.
Binusinahan ko kayo eh. Oh.
Sa amin kasi walang iwanan mga idol. <clears throat> Yan. Kaya lahat kami kumpleto.
Kaya ang bilis takbo niya eh.
May tali si Kamansahero. Buti may tali si Kamansahero.
Sabi ko patay.
Yung sa akin mga kasi mga tools talaga, panggawa talaga sa motor mga idol.
Ha? Sapol eh.
Kumpleto naman tayo sa gamit kung magkasiraan sa daan.
Nagulat din ako eh. Pagka ano, kita ko.
So dito dumating na si Mark, no.
Ang madulas, wala pang matalian.
Tinawagan na kasi namin, nakaramdam na, ayan, ayan, siya na yan.
Bumigay eh. Nadali ang butas, lalim.
Ayan, tinatali ko dyan. Pero ito kasi si pinsan kong si Mark, ano siya, naglalamove extra, kaya meron siyang packaging tape.
Lalim ng butas. Wala, nila ko putol.
Kaya yun na lang ang ginamit namin mga idol, packaging tape.
Putol oh.
Boy Scout to eh. Ayan. <clears throat> So pinatanggal niya sa akin to kasi medyo madulas idol eh. Yung G B box ko kasi na yan, medyo madulas.
Hindi.
May, may nilalagay kasi tayo dyan pang pakintab. So si Mark, meron siyang dalang packaging tape.
Hindi na. Wala na, helmet lang naman yan eh.
Sabi ko nga, naglalamove to. Kaya merong baon-baon lagi sa motor niya. Kaya thank you. Maraming salamat, Mark. <clears throat> So siya na nga nag-packaging.
Hindi kay Haji ito eh.
<laughs> Grabe experience namin, no?
Angat, tumalon, nagulat ako eh.
Pero hindi ako na hindi ako sumimplang mga idol. O kaya hindi ko na talagang alanganin lang talaga yung pagkasinyas ni Kamensahero.
Sabi ko, di na pansin ako ng dalawa kasi binusinahan kayo, diretso kayo eh.
Wala na, nandyan na sa harapan ko eh. Kaya di ko na naiwasan.
Binusinahan ko kayo, dumiretso kayo.
Tsaka hindi naman talaga kami ganong lasing mga idol kasi natapos anong oras na kami na natapos pero nagpahinga rin.
Nakita ko kasi pa niya, umangat na eh, umangat na eh.
Kaya kaya pa naman namin, hindi naman talaga kami lasing na lasing.
Pag iwan, wala na, hindi ko na kaya. <clears throat>
So, ayan. Tinatalian na ni Mark yung ano natin, no.
Umangat eh, nagtalapan doon mo hindi nasagasaan. <clears throat>
Grabe ka ba ko dito? Kasi ako na lang mag-isa dyan, tapos madilim pa yung part na yan. So, bala ko sana kanina, kung di man dumating yung dalawa sa ano ko agad, aabante ako doon, may gasoline station sa dulo, manghingi na lang tayo ng tali doon, ano.
Bumuka kasi to eh, bigla eh. Humabol ka? Oo, okay na yan, hindi na yan, ano.
So, pero nakarating agad sila sa tawag natin, no.
Uwi lang sa bahay.
Agad naman sila nakabalik.
Ha! Inala tayo.
So, yun, natapos na.
<laughs>
At, ayan, okay na.
Tumatawag ako, buti napansin nyo.
So, kami paalis na mga idol, no. Ayan. Thanks pa rin kasi safety tayong hindi tayo sumimplang, no.
Bumalik ha?
Ayan.
Kasi di ba nakita niyo yung bagong labas ng
Nantay lang namin dito si Mark kasi siyang huli.
Yari sana.
poison box? Maganda, di ba?
Mm.
Tapos plastic lang siya.
Kwentuhan pa nga kami kasi
Napag-usapan namin kasi kanina yan
Aalis na sana
nung nandun kami sa ano,
na gusto magpalit.
ako.
nag-ano nga kami ng
Pupunta ko dun sa gasoline station eh.
<laughs> Siguro nagtampo
Doon ako magtatali eh.
poison box, napalitan ko yung box ko.
yung box ko. <laughs> Kaya nagbumigay
Siguro
Sabi ko kasi
agad.
nagtampo yung box ko
baka diretso na kayo eh.
<laughs> So yun lang mga idol, share ko lang sa inyo nag-experience namin sa
na <laughs> papalitan.
Tumawag na ako sa inyo eh.
Cavite. At siyempre masaya kami. Siyempre kasama namin lolo namin, yung mga pizza namin.
Sakto, tang ina, lalim.
So yun lang mga idol, maraming salamat.
Pag angat niya ito, putol.
Huwag niyo kakalimutan mag
<clears throat>
Like and share sa ating video at marami pa tayong video gagawin mga idol. So thank you, maraming salamat.
Putang ina, kakarekomenda ko pa lang ng poison ah. Poison box, Beg. Kakatingin ko ng poison box. <laughs> Tang ina, nagtampo yung box ko. Papalitan na daw siya eh. <clears throat>